Magandang araw mga kababayan, mabilisang update lang po tayo sa lagay ng panahon. Naging ganap na typhoon na po si Julian dahil sa patuloy nitong paglakas. At kung bago lang kayo dito sa channel, make sure to subscribe para lagi kayong updated sa mga kaganapan sa lagay ng panahon. Ang binabantayan natin na si Julian ay naging ganap na na typhoon na ibig sabihin lalo pa itong lumakas habang lumalapit sa hilagang bahagi ng Luzon. Ayon sa pinakahuling datos, ang sentro ng mata ng bagyo ay matatagpuan sa 275 kilometro sa silangan ng Calayan, Cagayan. May lakas ito ng hangin na umaabot sa 120 kilometro bawat oras malapit sa sentro at may bugso na umaabot sa 135 kilometro bawat oras. Ang bagyong ito ay patuloy na kumikilos pahilagang kanluran sa bilis na 15 kilometro bawat oras. Ang mga lugar na nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal number 2 ay ang Babuyan Islands, Batanes, Mainland Cagayan, Apayao, Hilaga at gitnang bahagi ng Ilocos Norte. Ang mga lugar na ito ay makakaranas ng hangin na may bilis na 62 hanggang 117 kilometro bawat oras na may banta ng minor hanggang moderate na pinsala sa mga bahay, gusali at iba pang mga infrastruktura. Signal number 1 naman ang natitirang bahagi ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, hilagang bahagi ng La Union at ibang bahagi ng Aurora, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Abra, Kalinga, Ifugao at Benguet. Ang mga lugar na ito ay makakaranas ng mas mahihinang hangin mula 39 hanggang 61 kilometro bawat oras na may minimal na banta ng pinsala. Ayon sa forecast, ang bagyong Julian ay inaasahang patuloy na kikilos pahilagang kanluran patungo sa Batanes at Babuyan Islands mula ngayong araw hanggang Martes ng umaga, October 1. Malaki ang posibilidad na dadaan ito malapit o tatama sa Batanes at Babuyan Islands bukas ng umaga, Lunes, September 30. Kaya mga kababayan, mahalaga ang maagap na paghahanda. Siguraduhin nakahanda ang mga emergency kit, pagkain, tubig at gamot. Sundin ang mga abiso ng inyong lokal na pamahalaan, lalo na sa mga lugar na mataas ang risk ng baha, pagguho ng lupa at malalakas na hangin. Kung kinakailangan mag-evacuate, gawin ito agad upang masiguro ang inyong kaligtasan. So yun lamang po ang weather update natin for today. Salamat sa pakikinig at patuloy po tayong mag-ingat.